Gumaganda ang paligid.
Hindi na nga makapag-antay ang bruhang magnanay. Talaga namang gusto na nilang namnamin kung papaano nga ba ang feeling kapag naging mayaman na sila. Kaya naman pinakailaman nila ang closet nga ng ina nga nitong si Jenna. At dito na may sa kakamadali nila ay mahahalata ni Jenna na tila may nawawalang isang uh, alahas ang kanyang ina. Agad namang usisain ni Jenna ang mag-ina. Nakita niya ito sa kusina kung saan nagmamadali dahil may isang singsing na hindi matanggal sa kamay nga nitong si Betsy. Ngunit nagpalusot ang mag-ina. Talagang gumawa sila ng paraan kung papaano hindi mabisto hanggang sa ang singsing ay tumilapon ito sa ilalim ng ref. Todo ang dinay nila at talagang may padrama at paawa effect pa sila. Kunwari ay pinagbibintangan, nagpapapiling victim. Napakakapal ka talaga ng ina nga nitong si Betsy. Sinabi niya na mahirap lang umano sila subalit hindi umano sila magnanakaw. Hindi ganoon ang kanilang pamilya. Yun ang katwiran niya. Walang nagawa si Jenna dahil wala din na siyang makitang ebidensya hanggang sa makaalis na nga ang mga ito, ngunit nakita ito ng kanilang katulong na tila may sinisilip sa ilalim ng ref. At nang makaalis ito, sinungkit ng katulong ang ilalim at doon nakita niya ang singsing. At dito ay agad na sinoli ng katulong kay Jenna. Dito nalaman at na-confirm ni Jenna na totoo ang kanyang hinala sa mag-ina at talagang hindi nagbabago ang kanyang best friend, mukhang pera pa rin ito. At dito sa puntong ito, kinausap na nga niya itong si Gerald. Kailangan umano ay mapalayas na nga ng tuluyan si Betsy dahil habang tumatagal, magkakagawa lang ito ng maraming kasalanan at ayaw niya na pagsisihan ng kanyang daddy ang mga bagay na iyon. Ngunit nag-alala si Gerald at sinabi nito na sa kanyang gagawin ay hindi madali. Maaaring magkakaaway lang silang mag-ama. At dahil na rin sa naikwento nga nitong si Gerald, na kilalang kilala nga niya itong si Betsy at nakita niya na hindi nga ito nagbabago sa kanyang mga kinikilos kung saan hindi ito nagsusorry sa kanya, patuloy na nagumagawa ng kasalanan. Nagsusorry lang ito sa oras na may kailangan. Malamang ganun ang ginawa niya kay Jenna. Kaya ngunit buo na nga ang desisyon nga nitong si Jenna. Kahit alam niya na hindi madali, gagawin pa rin niya dahil natitiyak na sa bandang huli ay pasasalamatan din siya ng kanyang amang si Robert sa oras na matuklasan kung ano ang pag-uugali at tunay na kulay nitong si Betsy.